Hindi nga, ikaw ang team leader eh. Tinatanong kita, bakit hindi ka makasagot? Chairman, wala rito ka. Wala rito affidavit ito. I will recommend personally. Problema sa inyo, eh, may gusto ko yung salba. Ito, Colonel, ah. Ito, ah. I warn you now. Again, ikaw. Pinawarn din kita kasi pag binalikan ko mamaya, oh now, I will ask you, Mister Chairman, ganito na lang. Why didn't you
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
So, Congressman Bosita, para
Thank you, Mister Chair. Good morning po sa lahat. Uh, Mister Chair, before my interpellation, uh, gusto ko lang sabihin, Mister Chair, na napakaganda po nitong House Resolution ni uh, Honorable uh, Chairman Acop. Kasi po, katulad ng mga naunang resolutions niya, parang kung hindi niya pinansin, hopeless na eh. Alam po natin na sa mahihirap na tao, pagkaso-kaso na, talagang uh, amenably, mas magagaling ang pulis. Kaya talagang uh, napakaganda po nitong mga House Resolutions ni Honorable Chairman Acop. Katulad po nito, eh, very clear. At nagbago po sila ng kanilang uh, sworn statement. Wala talagang bypass operation. Ang alleged suspect, wala talagang baril. At uh, hindi talaga siya pumutok. And uh, most probably, Mister Chair, kaya pala namatay siguro ito, siguro kasi wala naman ako sa position. Sabihin kong totoo yung aking assessment. Loss of blood, kasi mali yung trabaho ng pulis natin. Gusto nilang sa papel ay itama, masyadong na-delay. So, just like nabanggit po ni Honorable uh, Congressman Barbers, dapat mapanagot yung dapat managot. And ang maganda nito, Mister Chair, magiging aral ito sa lahat ng mga pulis. Kahit ang intention natin ay maganda at sinasabing yung suspect, allegedly, nagtutulak, hindi pa rin pwedeng i-shortcut. Katulad niyan, may mga naimbestiga na dito, mga na-dismiss, nakulong. Paano ngayon yan? Ang maganda lang po dito, Mister Chair, magiging aral ito sa iba nating mga kapulisan na patuloy pa rin gumagawa ng masama at hindi alunsunod sa batas.
And uh, ako po, kumpiyansa, Mister Chair, resulta ito ng matagal ng practice eh, na kailangan may accomplishment, pinipilit. So, hindi ko naman po sinasabi o pinagtatanggol itong mabababa nating personnel, eh, may kasalanan din dito yung mga senior officers. Eh. Hindi nila nasusupervise ng tama yung tao nila. Ang laging nasa isip, accomplishment, papogi, pasikat. Paano ngayon yan? Ang uh, masakit nito, Mister Chair, yung namatay, may pitong anak. Ano na magiging buhay ng anak niya? So talagang, Mister Chair, I agree with the Honorable Congressman Barbers. Dapat mapanagot ang mga dapat managot na police personnel. And in fairness to those P N C Os concerned, dapat ma-extend yung uh, accountability sa mga officers. Hindi pwedeng isacrifice natin yung P N C O lamang. Unfair yan at matagal ng practice yan. Pagalingan ng pagpapalusot. So again, Mister Chair, mamaya ko na lang po ipagpatuloy yung interpellation ko. Again, on behalf of uh, kababayan nating mahihirap, katulad ko po, galing sa mahirap na pamilya at uh, bata pa ako, nasaksihan ko na yung pang-aabuso ng ibang kapulisan. Maraming salamat po, uh, Honorable Chairman, Congressman Acop, kung hindi dahil sa iyo, and of course, ating uh, Chairman, Honorable uh, Congressman Dan Fernandez, Chairman, and other members ng committee. Sa ngalan po ng ating mga kababayang mahihirap, maraming salamat po sa inyo. At least sa uh, ganitong pamamaraan ay uh, nabibigyan po ng hustisya ang mga katulad nila na nabibiktima ng matagal ng uh, maling gawain ng iba nating mga kasama sa kapulisan. At ang resulta po nito, naniniwala ako doon sa mga kapatid natin sa P N P, si uh, Honorable Chairman Acop po, ako at iba pang mga retired police personnel and other members, and of course, the chairman of this committee, hindi namin ginagawa ito para pitpitin o pahirapan yung P N P. We love P N P. Kasi kung uh, ma-address natin itong mga ganito, masasawata, masusupil ang malpractice ng ibang personnel, pasikat, gusto, marami accomplishment, gusto, pabida. Pag na-address na yan, later on, mawawala na yan, gaganda na ang P N P, gaganda na ang tiwala, tataas ang tiwala ng taong bayan. Bottom line, maganda para sa lahat. Magiging maganda ang uh, imahe ng P N P, hindi na matatakot ang taong bayan, at magiging maganda ang relasyon ng P N P and community. Kung babalikan po ninyo yung P N P mission, masyadong taliwas yung inyong ginagawa. Eh. Meron pang ibang uh, House, kung di ako nagkakamali, may House Resolution pang iba si General Acop na katulad ng mga nangyari doon sa Los Baños, Mister Chair. Calamba, police ang involved. Imagine, ang nag-abduct, ang nag-kidnap, police personnel. So, napakaganda nitong ganitong nangyayari, Mister Chair. Para, kasi natatakot ng taong bayan sa pulis eh. Bata, nung bata pa po ako, Mister Chair, banggitin ko lang, pag may nakitang pulis, high moral ka eh, feeling safe. Totoo ang sinasabi ng taong bayan, pag nakakita ka ng pulis ngayon, natatakot ka. Baliktad. So, brothers and sisters from the P N P, baguhin natin ito. Yun lamang po, Mister Chair. Maraming salamat.
Uh, thank you so much. Uh, before
Now, I have not read all the affidavit by uh, uh, the uh, personnel involved, no? Except for Carandang, because Carandang, when, when we have an executive session, malinaw po na Carandang was not part of the operation, but his name appears on the report. That uh, whatever is the purpose is, yun na atang kalakaran sa P N P. Kasi kahit hindi ka kasali doon sa operation, for promotion purposes, nakarga yung mga pangalan doon ng kung sino. Ito ngayon sumabit. Now, of course, he explained his uh, uh, corrected affidavit, or supplemental affidavit, that uh, he was not part of such operation. Now, Mister Chairman, looking at the affidavit of Miz Uh, P M S G Juan Macaraig as the head team leader of uh, the team, Uh, and I think almost all, no? Uh, kasi binasa ko lang yung first, first and second uh, paragraph of all the affidavit, affidavit except yung kay Macaraig. Lahat po, eh, medyo pare-pareho pa rin ang tono, but bago na, and I hope this is this corrected affidavit is true and correct. Because what really happened uh, during that uh, day, no? When Charisma was shot. Now, ang wala po dito, Mister Chairman, in, the, in their affidavit, kasi dapat nakalagay dito yung question, ito kasi yung question of how happened, no? Yung actual operation. But the planning, eh, yung sabi kanina ni Chairman Barbers, who are those involved? Outside of that six, hindi na seven, kasi Macarandang is not involved directly. It's not part of the plan, it's not part of the operation. His name was just listed the uh, post-operation report. Now, ang question dito, Mister Chairman, uh, to get to the bottom of this, all of this, we should check who are those involved during the planning and were those involved uh, in the narrative that was made on the first affidavit of all those persons involved. Yun po ang wala dito. Uh, before I proceed with that, Mister Chairman, tatanong ko mamaya si Macaraig na lang. Are you sure that uh, you have, baka ito ha, Perez, you are the one that approached the victim. And in your affidavit, I read uh, you recovered two sachets of shabu. Sabi na, shabu. Tama po.
Yes, sir.
That is four grams. Yung dalawang sachet ba? four grams yun?
No, Your Honor.
Sigurado ka.
Yes.
Eh baka mamaya may lalabas na naman na walang shabong nakuha. Tapos two, four grams ha. Not one sachet.
Sachet, sir, more than four grams.
Yun lang po, eh, sinecheck ko lang, Chairman, kasi mamaya. Baka mamaya may biglang lumitaw. Eh, sinungaling ka na naman. Eh, problema mo na naman yon, diba? Now, post, yung post uh, operation report, kaya nga yung narrative nung nakaraan is false. Diba? Inadmit na dito sa mga uh, corrected affidavit. Ang question, sinong gumawa ng narrative na yon? Is it Perez alone? Is it Macaraig as team leader? Or somebody else?
He is the director of such narrative. Oh, Perez. Sino bang gumawa nun? Yung narrative na yun, kayo-kayo lang ba? Sigurado ka? Eh baka, yung sinasabi ko, baka may... Kasi, kahit anong, anong cover up nyo, lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan. Mamaya, tatanong ko yan. Kaya nga ngayon pa lang, Macaraig and Perez, you're the most senior officer in that group. Baka mamaya mag-executive session ako ulit, may sasabihin na naman. I will ask the chair for an executive session. Kasi kailangan yun. Kasi hindi natapos ang report nyo. Question of the narrative. Pare-pareho kayo eh. Oh, who is the director of that narrative? Macaraig. Where's Macaraig? Macaraig? Who is the director ng narrative nyo? Sigurado ka? Sigurado ka? Eh mamaya pagka sinungaling ka, pirma ko pa rin. Pagkakulong mo na namin dito. Kasi babalikan ko mamaya yung tanong sa pinagsimulan. Oh, eto. Bigyan kita ng chance ko. Nandiyan mga affidavit mo? Hawak mo ba? Oo, oh, number thirteen. Basahin mo. Ito, ang problema sa inyo, eh may gusto ko yung salba. Mamaya si Patrolman, eh, Patrolman, sino Patrolman? Carpio? Ay, baka mamaya si Patrolman Carpio na naman yung ano. Nagsasalita ng totoo. Simula ni Carpio, then lahat kayo, papasok dun sa room. Oh, Macaraig. Oh, anong laman ng affidavit number thirteen mo? Paragraph thirteen. Yung last sentence. Oh, sabi mo dito ha, ito, I called P S S G Perez and Alpha to ride the car and we will go back to the station to report what happened to Police Lieutenant Colonel Lintag, our police chief of San Juan, Batangas. O, anong oras nangyari ito? Sa pag-report nyo. Anong oras nga? Ano yung after?
Did you report personally to him? O tumawag ka lang? O nagkita kayo doon? On the an hour, two hours, three hours after the operation? O then, siyang gumawa ng recommendation sa province. Eh, siyang gumawa ng recommendation sa province, di ba? O, yun ang sabi ko. Chairman, Chairman, kasi dito sa narrative, narrative dito, ang gagawa talaga ng recommendation dun sa case is the city director, the chief of police. O, nandito ba yung chief of police? Ikaw ba gumawa ng ano? Ng report to the province?
Ito, malupit na tanong lang ha.
No.
Just in case na makita mo si Yorme, saan mo siya gusto makita? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator? Bakit? Bakit? Bakit sa tingin mo? Para sa'yo?
Kasi, ang question kasi, kung anong sinabi nila, ayun yun, hook, line, and sinker. Diba? Yun ang ginawa mo. You never made an investigation. May namatay na eh. May naputukan.
Sinabi po yun po yun.
Eto, Colonel, ah. Eto, ah. I warn you now. Again, ikaw. Pinawarn din kita kasi pag binalikan ko mamaya, oh now, I will ask you, Mister Chairman, ganito na lang. Why didn't you admit during the previous hearing? If you're not part of the group which planned and make the narrative post-operation, why did you not admit that indeed that car, that Camry, red car, Camry was used and it is impounded in your station?
That the car, sir. It was, uh, there was a to Bonello of one of them. And I, pinakain ko sir.
Eh, whatever, you're the chief of police at that station. Eh, may kaano nga dito eh, di ba? May, may spot report din with regards to that. Di ba nagpadala kayo dito? Oh, the police station, commander. Oh, ba't nung tinanong ka ng isang member namin ito, Chairman ako ba daw, si Chairman Dan? May video pa? You deny it.
Yes, sir.
Oh, ngayon ang tanong. Oh, Macaraig, ikaw ha, chief of police ka. Macaraig, using that car, did you ask permission from your chief of police? Humingi ka ba ng permiso na gamitin yun?
Hindi ka, ikaw ang team leader eh. Tinatanong kita. Ayan, nagbabatuhan na naman kayo. Tinatanong kita diretso, ikaw ang team leader. Did you ask permission from your chief of police to use that car? Kung hindi ka makasagot, Chairman, wala rito ka. Wala rito affidavit ito. I will recommend personally to the committee, na doon sa committee report. Ba't hindi ka makasagot ng diretso? Uh, you cannot answer because you want to hide something. Oo, oh, makarek. Ano to? Akala ko, ayos na tayo. Did you ask permission? Again, ah, this will be my last question. Did you ask permission to your chief of police to use the car? Please answer.
Yes or no?
Oh. Yes? Perez. Oh, do you know that Macaraeg asked permission to use that car from the chief of police? Pero alam mo na impounded yun. Alam mo na impounded yun. Okay. What's the driver of that car? Red? Ah, uh, Di Chavez ba? Oh. Paano mo nakuha yung sasakyan? Who orders you to get to use the car as your backup? Sino po? And then, tanong ko, sino nagbigay sa'yo ng order to use that car? Sino nagbigay sa'yo ng pahintulot na gamitin yung sasakyan na yan? Oh, wala. Wala nag-utos sa'yo? So, ginamit niyo lang? Si Macaraeg hindi never instructed you to use that car? O Macaraeg. So, may usapan din ni ng, ng director nyo, chief of police nyo, na gamitin yung pulang sasakyan pero you never instructed the Chavez?
Medyo nahihirapan si tatay. Bigyan natin ng konting pagkakataon makapag-isip. Maynila as mayor,
Okay, pakilapit mo yung ano.
senator.
Na dati po ay tayo
Senado naman. Bakit? Bakit?
Okay. So, sa mga biglang lakad, ginagamit niyo yun. Ngayon, itong operation na to, ginamit niyo ulit. But of course, ang presumption mo, alam ni ng opisyal mo. Ang immediate officer mo is the chief of police. Oh, Epe.
Manila o Senado?
O, malinaw. It was being used not only in this operation. It was used in the previous operation. Tapos hindi mo alam? You're not familiar?
Maynila as siguro kung hindi ka taga rito, medyo mahihirapan
Opo, sir.
Tama nga naman.
Eh, whatever. And inventory and everything, you don't have to check. Kailan ka ba umupo doon as chief of police? Hindi, kailan ka ba umupo doon as chief of police?
Ibang lugar, alam nila
twenty twenty-two?
kahit na hindi sila
Oo. Kailan nangyari yun? Correct. twenty twenty-three na. Anong buwan?
Dito pa rin tayo sa Claro
Ano yung ano niyo?
Recto.
May twenty-eight, twenty twenty-three. twenty-four. Oh, Epe.
Para tuklasin, ay mali.
More than two years.
Para alamin ang mga kuro-kuro
Oh, hindi mo alam?
ng
Yung sasakyan doon na pula?
Na lumalarga.
Eh, ilang beses na pala nila ginagamit?
Ito, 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 ito. Tanong natin.
What kind of officer you are? Hindi mo alam yung mga nangyari doon sa opisina mo, sa A O R mo.
Saan mo gusto makita Sa Maynila o
Now, ang worst is, post operation, kung anong narrative nila, yun ang ginamit mo.
naman, bakit? Saka? Paranaque.
Unless, sasabihin ni Perez, sabihin ni Macaraig, that you are part of that narrative.
O, sige, para kay Julie, sa Senado naman daw. Para makatulong.
Perez,
Alright. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
yung chief of police ba, bahagi doon sa report niya, post-report niya, tsaka yung affidavit niya?
Iba-iba eh, no?
So, sir, bali kami-kami lang po.
Mga kanya-kanyang
Sir, no, regarding sa affidavit, sir.
Kayo-kayo lang.
Yes, sir.
As, uh, do you have a lawyer? May lawyer ba kayo nung naghanda ng affidavit niyo?
Wala po, sir.
Kayo lang. Si Carandang saan?
Pedicab driver naman.
Carandang. O, yung affidavit to ninyo, kayo-kayo lang.
Kuya, kung ikaw ang
Sir, as po na, pwede po ng lawyer, sir.
saan mo gustong makita siya?
Ikaw, yung sa'yo.
Mayor,
Yes, sir.
Ay, yung iba, ikaw, Perez.
para sa'yo.
Ang tinutukoy ko pong affidavit, sir, yung pangalawa na
Maganda.
O, yung sa una, Carandang, meron kayo?
Kung tatakbo siya,
No, Your Honor.
Ano, so kayo-kayo lang.
Yes, Your Honor.
Sinasabi ko, ano pangalan mo?
Ah, Macaraig, maliban doon sa ano, sa sinong hepe mo talaga?
Bigyan ng jacket. Hindi, joke lang.
Direct na principal mo, sino?
Ito, si tatay.
Ah, siya na mismo. Wala kang commission officer na official.
Ikaw ang papipiliin. Saan mo gusto makita si Manila as mayor o sa Senado as senator naman?
So, diretso ka kay Lintag.
Yan.
So, ang, ang gusto ko lang i-correct ha, because uh, like Colonel Lintag is kept on denying that he knows that the car, the red car is being used and it is under the custody of your station.
Tama o maling sagot? Ah, taga saan ka ba? Anong
Now, Macaraig, Ulit, nung ginamit nyo yung pulang sasakyan, at that time, kinausap mo ba si Hepe that he will use the car? No. Si Chavez, ikaw nag-drive, di ba? So, nung planning stage, nandiyan ka na? O so, si Macaraig ang nagpaplano, head ng planning nyo. O so, sinabi niya na gamitin yung pulang sasakyan? So, decision niya lang na kung ano lang available na car, pwedeng gamitin kagad. Kahit impounded. Yun yung kalakaran doon. Ganun ba? Ganun ba Macaraig, ni Chavez? O, pero, and you are doing it for the past several operation na. Ginagamit niyo yun sa ilang mga lakad. Okay. So, Mister Chairman, uh, as of now, I will give a benefit of the doubt to Lieutenant Colonel Lintag with regards to his knowledge about that that uh, red uh, red car. But at the very least, eh, may problema siya. Hindi niya alam kung anong nangyayari sa stasyon niya.
Yeah.
Lumalakad yung mga mga personnel niya na hindi niya alam.
Okay. Uh,
So, Chairman, uh, anyway, uh, still, nakahang pa rin, Mister Chairman, yung tanong, question of those, not only those six, kasi Carandang, i-out mo na yan, wala sa plano yan. Now, yung six, nakahang pa rin, Mister Chairman, kung sino ba talaga ang iba pang involved doon sa planning at the same time sa post-operation report. Yung narrative na ginawa nila. Thank you, Mister Chairman.
so in other words, uh, Chairman uh, Paduano, from the moment na conceptualize nila nila Maraig, nila Lintag, nila Salvi Perez, yung plano to have the uh, bypass operation. Unfortunately, uh, hindi uh, nagmaterialize yung uh, plan. Uh, they went back. Bumalik kayo sa ano eh, sa istasyon. Di ba? Sa istasyon, doon yun na nakausap si uh, Colonel uh, Lintag and you reported what uh, transpired. <clears throat> At ni-report ninyo na, ni-report nyo na lahat na. Can you please uh, reply?
Yes, sir.
So, ni-report nyo na nagkaroon na ng uh, parilan, you know, hindi na na nag-consummate yung, uh, yung bilihan ng ano, ng uh, ng uh, shabu at uh, lahat na naikwento nyo na sa kanya.
Sa Maynila as mayor, Kung ikaw lang ha,
So, bali, bali lahat na kwento, na kwento nyo na kay Colonel Lintag. So, Colonel Lintag, bakit in spite of the fact that uh, they have uh, tell you the story by uh, by uh, Sergeant uh, Macaraig and Sergeant Perez, still yung lumabas, lumabas ng mga affidavit nila in relation to what really happened was different, Colonel Lintag.
Pero kung babalik siya, boboto mo ba siya?
Bakit nag-stick kayo dun sa story na nagkaroon ng bypass?
Your Honor, ang report po.
Ano lakas ang boses mo, Colonel Lintag?
Hindi mo masabi. Ah, sabagay, matagal Bata makakapag-isip.
Ano, no, no, no?
Ano pangalan mo, kuya?